Barangay Cinema Presents, ilan kaya ang mga special guest? Kung sino-sino man ang mga ito, kaabang-abang na talaga. Kiko at Andres, kasama nga ba sa Barangay Cinema? Team KiMi, excited na sa June one. Talaga namang napakadaming pasabog ng Eat Bulaga, na talaga namang aabangan ng mga legit Dabarkads sa buong mundo. Matatandaang, magmula nang ipaalam ni Bossing ang Barangay Cinema, noong May twenty, ay marami na nga ang mga excited dito, lalo na nga nang sabihin ni Bossing na abangan din ang mga special guest nila dito. Mapapansin sa picture o poster ng Barangay Cinema Presents, na inilabas ng Eat Bulaga noong Sabado May twenty-five, at sa F B post nito, ay mapapansin na may bakanteng pwesto pa, para sa mga iba pang gaganap sa Barangay Cinema. O para sa mga surprise guest ng Eat Bulaga para sa Barangay Cinema. Na tila isang malaking secret muna, kung sino-sino nga ang mga ito. Ayon sa ilang mga comments ng mga netizens, sa YouTube livestream ng Eat Bulaga mula pa noong Lunes, ay ang KiMi o ang AndRy, ang naiisip nila na makakasama o magiging guest dito. May mga comments din naman, na sinabing mas maganda kung pareho silang mag-guest at mapanood sa Barangay Cinema. Sa katunayan nga, sa poll na ipinost natin sa ating YouTube channel, noong Sabado May twenty-five, ay pinapili natin ang mga netizens, Dabarkads at mga ka-highlights natin, kung sino ang gusto nilang mag-guest sa Barangay Cinema. Kasama nga sa mga pinagpilian dito, ay ang AndRy, o ang love team ni Andres at Ryzza na nabuo din sa Eat Bulaga. Lalo na nga noong tinawag ng Ryzza Mae Muhlach si Ryzza ni Aga at Charlene, sa birthday greetings nila kay Atasha noon. Dagdag pa dyan nang sabihin ni Sir Aga, na napapanaginipan na ni Andres si Ryzza, noong nag-guest naman ito sa Eat Bulaga. At syempre, kasama din ang pinakakinakikiligan ng mga Dabarkads sa studio, at ng mga legit Dabarkads netizens, na KiMi, o ang love team ni Kiko Estrada at ni Dabarkads Miles Ocampo sa Eat Bulaga. Na ilang beses ngang nagpakilig sa mga Team KiMi, sa unang beses pa lang ng pagkikita ng dalawa, nang nag-guest si Kiko sa Eat Bulaga para maglaro ng Periphery. Dahil may iba nga itong chemistry, na mas kilala nga ngayon bilang chemistry ng KiMi. Na huling nagpakilig sa mga Team KiMi, noong birthday ni Miles sa Eat Bulaga, matapos ngang bumisita ni Kiko sa Eat Bulaga, at isurprised si Miles.
Kasama din sa pagpipilian, ay ang KiMi at AndRy, o pareho silang mag-guest sa Barangay Cinema. Ayon sa boto nila, sa mahigit two hundred votes, as of eight p m ngayong May twenty-six, ay makikitang lamang ang mga bumoto para sa KiMi, o ang unexpected love team ni Kiko at Miles sa Eat Bulaga, na may sixty-seven percent votes para sa KiMi. Samantalang, six percent lang ang bumoto para sa AndRy, o sa love team ni Andres at Ryzza. Pero, may twenty-eight percent naman ang bumoto para sa parehong love team, na KiMi at AndRy, na mapanood o mag-guest sa Barangay Cinema, kasama ang mga Dabarkads. Na makikitang mas mataas ang boto para sa KiMi, at pangalawa naman ang parehong mapanood ang KiMi at AndRy. At may pinakamababang boto naman ang para sa AndRy. Tandaan na mahigit two hundred pa lang ang nag-participate dito, at posible pang mas tumaas ang boto para sa KiMi, sa AndRy at ganun din sa parehong KiMi at AndRy. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Dito nga, ay makikitang mas pinili ng karamihan ang KiMi, na mapanood sa Barangay Cinema, na talaga namang walang dudang nakakakilig naman talaga ang dalawa, lalo na't unexpected ang kilig na naramdaman ng marami sa mga manunood noon. Kaya naman, kung makakasama nga ang KiMi sa Barangay Cinema, ay siguradong marami na naman ang mga kikiligin dito. Mapapanood na nga ang Barangay Cinema Presents sa Sabado, June one, twenty twenty-four. Na talaga namang inaabangan na ng mga legit Dabarkads netizens, na mababasa din nga ang mga comments ng mga ito, sa mismong post na ito ng T V J sa kanilang official F B page. Makikita din nga ang mga sponsors na kasama ng Eat Bulaga sa Barangay Cinema. Gaya nga ng Birch Tree Fortified, McDonald's, Tolak Angin, L G, at Ensure Gold. Samantala, mababasa din ang mga comments sa mismong poll na pinost natin na ito, na mga dahilan sa mga boto ng mga netizens at mga ka-highlights natin.
Hindi pa nga kasama dyan ang iba pang comments sa atin mismong channel, na may hatid ding opinyon kung sino ang gusto nilang mag-guest sa Barangay Cinema, na mapapanood na nga sa June one. Kung saan ang KiMi o ang AndRy din ang naiisip ng mga ito. Kaya naman, habang papalapit ang araw na mapapanood ito, ay marami na rin ang mas nagiging excited dito. Kayo ba mga ka-highlights, sino ba ang tingin nyo na makakasama ng mga Dabarkads sa Barangay Cinema, gayong mapapansing may bakanteng pwesto pa para sa iba pang karakter dito? Ang KiMi nga kaya? O ang AndRy? O baka naman may ibang plano ang Eat Bulaga dito? Kaya naman abangan natin kung sino-sino ito. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?